Herlene Budol, hindi na magpapatuloy sa Miss Planet International 2022 pageant. Matapos ang mga espekulasyon ng umano'y pagkakakansela ng Miss Planet International kung saan lalaban si Herlene Nicole Budol, naglabas ng pahayag ang manager at national director ng Miss Planet Philippines na si Wilbert Tolentino nitong Biyernes. Sa isang Facebook post, inihayag ni Tolentino na sa kabila ng pakikipag-ugnayan para maayos ang mga naging gusot sa pageant, mas minabuti nitong i-withdraw na lang si Herlene sa pageant. Labis din ang panghihinayang ni Tolentino dahil anya, hindi lang korona ang nawala sa kanilang team kundi pera at oras para paghahanda sa laban sana ni Herlene. Sa comment naman ng mga netizen sa post ni Wilbur ay sobra silang nanghinayang sa pag-atras ni Herlene sa pageant, pero ganun pa man sumusuporta pa rin sila kay Herlene at kay Wilbert kahit hindi pa man tuloy sa Miss Planet International 2022. Ang dahilan ng pag-atras ni Herlene Budol ay ayon kay Wilbert Tolentino ay walang nang katiyakan ng mga organizer. Dagdag pa ni Wilbert ay parang walang initiative ang Ugandan government para makialam. Napaulat din na hindi lang si Herlene Budol ang umatras sa naturang pageant dahil ilan sa mga kandidata ay nagpahayag na rin ng dismaya at hindi na rin makapagpapatuloy sa nasabing pageant. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!